Malayo ba ang Bulacan?
Malapit lang. Ayan, oh, sa unahan. Bulacan na yan. Dito ba? May tao po ba? May tao po ba? <laughs> Hi, guys! Ang dalagingging na takot sa duck. <laughs> Ano nangyari? Akala ko may... <laughs> Oh, yeah. Sa likod. Si, si Bunso. Asan si Bunso? Nakita mo?
Yung walang beep card, ha, doble ang bayad.
<laughs> May nahulog. Kanino to? Yan, si Bunso. Kumunti ka nang maiwan. Saan galing to? Init!
Hindi naman sa akin control yan.
Ayun! Ayan, ayan.
Sa akin na
Che!
thirty-five isa.
O, pagbabahang singko.
Oh, ayan.
Nagsakay kayo, hindi nyo alam saan ang destinasyon nyo.
Basta ilabas mo lang.
Sa highway. Ilabas, ila, anak, ilabas mo lang ng Alpha Highway.
I-U-turn mo na dyan, tapos balik na.
O, na-aircon na lang kayo lahat. Balik na tayo.
Sayang yung buo pantan.
Dapat binaon natin. Hindi, dapat ginawa mo pala pag uwi natin.
Alam mo, dapat yung mga pagkain natin, binaon natin. Mga kaldero.
Hindi pa tayo nagsaing, wala na tayong kain.
Ano tayo sa ano eh, sa sisig doon sa Pampanga, yung kay aning ano.
Kuya, sa Pampanga, yung isang-isang buong gano'n, no?
Oo, soy.
Ano yun?
Ano yun ba? Pangalan nun?
Hindi, yung isang buong pera.
Ano?
Diretso mo na lang Aqua Planet.
Ano yun?
Aqua Planet! Aqua Planet.
Yay!
Zambales na, Zambales.
Yay! Oh, magpaano ka na? Magpagasolina ka. Diretso mo sa Subic.
Pwede, Subic.
Oh, ayan, oh, may isang libo. Oh, para
Mga turista ko, ako yung inyong ano, tour guide for the day. I'm your tour guide. Okay ba kayong lahat dyan? Yung mga nasa dulo, dapat pala dinala mo na yung ano mo.
Ay, may microphone.
Maliit. Ah, ah. I'm your tour guide.
Oo, oh,
Okay ba yung mga nasa dulo dyan? Yung mga nasa dulo, kaway-kaway lang, kaway-kaway. Okay kayo, okay. Ay, yung mga nasa row, ano?
Oy, plastic ha.
Third row. Okay ba kayo dyan? Okay, okay, kaway-kaway. Ah, yung mga nandito. Okay, okay Okay, okay, family, family. Okay, I'm your tour guide for the day. It's so very amazing. Look, look at that. There is a there is a sandman over there, and the tanker man over there, and the sports center.
Wow!
This is the Capilla of the Iglesia over there. Look, look, look. Look, look.
Jansen, kung aattend ka ng field trip at hindi ganito, huwag ka nang sumama.
Okay. Chansen, Chansen, look, look, look.
Ah, sa'yo lang pa doon.
Chansen, that is the stadium. All of the statue is there. Huh? Okay, stadium.
Oh, oh, oh.
Okay. Driver, driver. Chansen, Chansen, that's the sports stadium. All of the statue is there. Huh? Chansen. Ano ba?
Parang sabit lang siya nag-field trip eh.
There is the tree, the dry trees.
May sobrang ticket.
The dry trees and the dry grass. Chansen, did you see? Did you see? The
Can you invite more?
Next year, you come back again. I'm sure you will love it. Okay, the driver get the ticket. Get, get the ticket.
Baguio na, abot pa tayo.
Baguio na. Ano pa hinihintay natin?
Raise your hands who wants in Manaoag.
Ano bang, ano bang part one?
Pangasinan. The, the map in the Philippines by Norte, there is Manaoag over there, and Pangasinan over here. Okay.
Oh, yung umabot ka sa Mabalacat, Pampanga. Sarado yung pupuntahan namin dito. Aling Lucing.
Meeting ka na lang.
Oh, Jesus, Jesus, oh.
Bukas nga! Ay, open no, nakalagay yun. Ay, driver! Kasi kanina close yan.
Dalawang order yan.
Oo, kakabukas lang.
Actually, kanina. Kanina close yan, ano, nung dumaan tayo.
Open pala. <laughs> Nagalit yung driver natin. Buti na lang talaga open. Finally open pala. <laughs> Okay. Open ng Aling Lucing sisig. <laughs>
Picture na picture.
Galing pa Las Piñas yun. Family picture.
Yan, maganda yan, oh.
Ito cellphone ni Mama. Tapos na ang picture. Balik na.
Sisigure.
Okay.
Okay, balik na! <laughs> Tapos yung picture! Okay, labas na tayo pa isa-isa. Charot, joke lang. Okay, thank you sa libre, ate. Thank you! Oh, kamusta yung experience? Kamusta ang experience?
eight out of ten daw.
<laughs>
Pagtapos ng
Ayan na. Tara na, tara na.
Okay, baba muna tayo. Punta tayo sa Barasoain Church. <laughs> So, welcome to Baru Barasoain. Bar Barasoain? Barasoain Church. Nasa kahabaan na kami ng mga road ng ano, ano bang lugar to, di? So, andito tayo sa Barasoain Church. Ayan yung church. Ah, pantakin mong nakapunta kami dito. And that's the church. Pero malaki pala tong pwesto na to, oh. Ah, eto, kumbento ng simbahan ng Barasoain. Ah, ito ba yun? Lungsod ng Malolos, Bulacan. So, nasa Malolos pala kami ngayon. Nasa kanyang tanggapan ng kumbento ito ng General Emilio Aguinaldo. Oh, okay. Uy, ano to? Ah, ito yung sasakyan niya? Galing ah. Tingnan mo naman yan, no, stairs. Okay. Ganda pala dito sa loob, oh. What the... Para akong na nagbalik sa nakaraan. Okay na. Nandito tayo sa C R ng Barasoain. Barasoain Church.
Ganda dito, oh. Wow, para ka talagang nasa mga nakaraang panahon. Okay, so andito tayo sa loob ng, ayan oh, yung walkway. Ayan. Andito yung sasakyan ni ano, sasakyan ni President Emilio Aguinaldo, General pala, General Emilio Aguinaldo. <laughs> Kanina pa siguro yan nag-iintay sila ate sa labas. <laughs> Okay, paalis na tayo. Uwi na tayo. Nag-iintay na sila ate sa labas, oh. Tadaan! Aba, nag, ah, may palibre pala dito. Oh, sarap magkaroon ng ate. May mga palibre. Mga mamo. <laughs> Masarap ba? Ito pala yung church na nakikita natin sa paper na money na ten pesos. Nakakita ka na ba ng ten pesos na paper? Yan yung nakadrawing na, na simbahan. Simbahan ba yan? Kumbento? Parang ganyan. Mm-mm. Pero masarap talaga siya. <laughs> Ayaw?
Ayaw.
Thank you. Oh, love ako ni Bron. Oh, ayan, sabi ko, mag sabi, hindi lang ako, sabi namin magpicture dito sa loob. Lahat, ayan na pa, <laughs> napapasok namin sila. Oh my gosh. Yes, power. Family, yay! Let's go!
Ano yung shuttle?
<laughs> Okay, uwi na tayo. Naglalakad tayo dito. Napakasaya kasama sila, no? Oh, let's go! Open na to? Ay. Oopsie! Okay, andito ulit tayo sa, hindi ko alam. An- ano ba tong store na to? Ensaymada, Malolos. Masarap daw to dito. Oo, sige. Saan naman yung umuusok na sasakyan? <laughs> Oo, oh, eh guys. <laughs> Malay ba natin? <laughs>
Ay, may gusto ko oraro.
Ay, madami nga pala talaga silang ano, oh, tinda. Masarap daw yung inipit, daddy, dito. Ah, restaurant pala to. Oo nga.
Totoong tour guide. Titingin sa kaliwa, <laughs> dyan ang Honda. <laughs> Hindi, ano pa yan? Kasi di ba umuulan?
Oo.
Tamis pa yan sa amin.
Ito kasi yung mga naulan na. Libre na yung isa. Libre na yung isa. Bukas, kuya, pupunta ako ha. Balikan kita.
Here we're back. Punta lang tayo sa kotse at maglilipat tayo ng ano, kukuha tayo ng charger at lobat na tayo. Yeah. Bye!
Bye-bye!
Bye-bye! Tara, uwi na tayo. Let's go!
Bye-bye!
Uwi na tayo.
Bye-bye, house!
<laughs> Meron.
Bye, house!
Bye-bye! Magko-close na yung resort. Bye!
Bye-bye, vlog!
Bye! Bye, Kanye! Bye! Bye-bye na uli. Bye-bye, bye-bye talaga. Bye. Thank you.
Oh, ingat, ingat.
Bye, baby.
Ingat, ha.
Bye! Going home.
Para humble tour guide daw.
Thank you, tour guide!
Mag-ano na ako? May trade.
Dapat nag... Takuya kayo kung ano. Dapat nagpaiwan ka na lang.
Bye-bye.
Bye.